Ano nangyari? Pasok kayo. Ah, so, sakto, buti naabutan niyo ako.
Wala ba?
Pastor ba?
Oh. Tayo galing?
Pumunta na kami dito, wala ka pa eh. Nung anong araw ba yun?
Kailan kayo pumunta dito?
Mga Webe, Webe, Miyerkules, Webe. Hindi, hindi naman kami nahawa.
Yan, nilagnat ka rin, Nay. Ba't naka-face mask ka na naman, Nay?
Wala, pa.
Ang ganda-ganda ng pustiso eh. Binenta nyo na ata pustiso, nanay ah.
Hindi ah.
Tanggal mo na, mas magandang wala kang, ano, face mask.
Ano kasi, pati doon sila Emily, nakita mo.
Ano? Ayaw ka nilang pag face mask.
Hindi, oo.
Ay. Oh, mas maganda nga walang face mask.
Pati si Elvin, hindi ako maano sa cellphone
Mas maganda kasi pag walang face mask kasi isipin ng mga tao dyan pag nasa labas kayo, either ikaw yung may sakit o makakahawa ka ng sakit.
Hindi, wala yan.
Kasi ganun yung ibig sabihin ng face mask, nanay, may sakit ka kaya ka naka-face mask.
Hindi ah, nasanay ako.
Para kaya nga nay, yun yung yun yung ano sa iba, yun yung yun yung oo, kahit ikaw na, di ba, nakapag-aral ka na, alam mo yan eh, di ba?
Impression.
Kaya ka na nagpe-face mask kasi alam mo nakakahawa ka.
Bakit yung iba naman nag-face mask pa rin eh?
Pag nagtatrabaho, kunyari, alikabok, ganun, eh nasa loob ka ng bahay na eh, di ba?
Mag-ina.
Anong gagawin, Nay?
May problema nga rin kasi dyan, ang financial.
Sa Manila na daw.
Kapag ako nag, oh, dyan, may financial dyan.
Diyan sa inyo.
May utang na nga kami sa tubig eh. Naka two hundred plus ng utang.
Magkano ang utang nyo? Eh, titignan natin kung anong pwede natin gawin. Kaya dyan muna tatanungin ko kung maiintindihan niya.
Intindihan sila. Hindi nga niya, hindi makaintindihan. Akong nakakaintindi sa kanya.
Oo nga, eh, tatanungin natin siya at uh, pakinggan natin kung ano yung pagkakaintindi niya para maintindihan mo rin, Nay.
Ewan ko yan, hindi naman niya alam eh.
O, di ba? Eh, si, si Kuya dyan muna tatanungin ko para marinig ni nanay kung ano yung side mo.
Siya, alam ko, alam. Ah, teka muna, itong sinabi niya.
Sige, si, si nanay muna.
Ka-allergy, oh, allergy.
Allergy. Nay, eto Nay.
Ay, ano, allergy, oh, kinakagat ako dahil galing pa.
Nakikita ko sa'yo na na-stress ka. Yan.
Matay na nga doon sa stress eh.
Oh, gusto niyong magaya.
Paano, nag inaaway daw ng asawa niya na
Oh. Wag, wag kayong may stress. Wag kang may stress. Kasi wala namang dapat ika-stress eh.
nakaka-stress.
Yung iniisip mo, Nanay Gina, pasensya ka na, Nanay Gina, sinasagot kita ha para maipaintindi lang. Kasi based dun sa mga pagsasama natin dati, nakakasama, hindi kasi pwedeng sumang-ayon lang tayo ng sumang-ayon sa sinasabi ni Nanay Gina, mga buddy.
Na ano mo eh.
Kailangan natin, kung, kung ano yung opinion ng iba, kailangan mo rin marinig na, eh, hindi yung laging nasa isip mo lang yung sinasabi mo o pinapaniwalaan mo.
Tsaka sila, ano sila, yung isip bata. Napatagal nga lang dahil sa aral nito, itong bata na to eh.
Opo, sa tuloy. Mga ano, isang linggo gano'n, lipat na naman tulog naman ako sa kalsada.
No, yun nga, pero nga,
Hindi nga, kay Tulfo na nga tayo. Ikaw, kung kalsada ka ng kalsada, ito, maano ito kausap din eh.
Ah, yun yung kay Tulfo nga daw.
oh, yan. Wait lang ha, huwag kayong mag-aaway.
Puro ka naman kalsada, kalsada, hindi na.
Huwag kayong mag-aaway na, huwag kayong mag-aaway.
Ay, ito, naiinis kasi ako dito pag halimbawang sinabihan ko siya na ganito.
Oh. Oh.
Kinakalimutan niya. Gusto niya, ang akala niya, kalsada, kalsada.
Hmm.
Hindi naman ganun.
Hindi kasi na,
Dati yun.
Hmm. Ang inaano ko sa kanya, oo nga, nag-iibang isip niya.
maraming ano eh, maraming naiisip si Kuya Jan na nag-iiba na. Ang gusto mo na, ito na eh, tatapatin kita. Gusto mo ampunin ko si Kuya Jan?
Wag na.
Oo.
<chuckles>
Pag,
May balak na nga ako sa kanya para naman hindi niya maintindihan, para sa aming dalawa yun.
ah, anong plano?
Ay.
Ililigtas ko na yung katawan namin, aalis na talaga ako sa bansang to. Puro pang-aapi kasi ang naranasan ko mula noon. Pati tatay ko, tinorture.
Paano kayo aalis?
Alis basta ako, basta may kakausapin ako si ano nga. Ito lang dito, maano-ano, hindi niya ma-pick up yung gusto ko.
Ang ano ko, ito mga buddy ah, uh, medyo nahirapan ako kay nanay.
Yung ano ko na gusto mangyari.
Uh, base sa mga sinabi ni nanay, naintindihan niyo naman yung mga buddy na may pinagdadaan si nanay. Uh, meron siyang depression ba tawag doon, nanay? Nadidepress, may depression si nanay, na-stress.
Hindi. Totoo naman ang, ang sinasabi ko, hindi ako nagsisinungaling. Kaya ano ko, yung maasa ko ng positive na resulta.
Positive result.
No,
Tsaka nung ano, nung nakita pa kami nila Kuya Reggie dyan, may pumunta lang kaming kakilala na hingi kami ng ano, konting tulong para pang pangsakay sa jeep.
Hmm.
Ngayon, nakita naman po kami ni la Kuya Reggie.
Hindi na, si Kuya Jan muna para ano. Ano yung kwento mo, Kuya Jan? Ina...
Huwag mo ano yan, mamaya umihiwalay. Alam mo naman yan, ano ang isip niyan, magulo yung
Hindi, gusto ko nga rin siyang makapakinggan na yung, yung side ni Kuya Jan. Siya muna.
Siyempre, maganda yung kasama ko siya. Alam nga namang aano-ano ko siya.
Oo. Hindi, okay lang magkasama kayo, pero yung, yung paliwanag niya ba? Kasi may mga pangyayari na nangyayari sa kanya na wala ka. Kunyari, yung nangyayari sa kanya sa school, wala kayo.
Hindi, kasi itong bata na ito, may ano ito, nung baby siya, nababaldog-baldog siya, meron siyang diferensya dito sa ano, kaya huwag mo siyang intindihin.
May... Hindi na, matino si Kuya Jan. Matino yan, oh.
Tignan mo, mamaya, pasaway yan, hindi makaintindi sa kanyang kasama niya. Hindi naman kama, kami gaano nag-uusap niyan dati kasi nga nasa kalsada.
Oo. Hindi, base sa ano, sa'yo lang, sa ano napapansin mo.
Laging nasa komputeran niya. Ano maganda.
Pero nagagalit ka sa kanya, Nay.
Naano ko sa kanya, pinapangaralan ko, sinisigawan ko kasi minsan di sumis-, sumusunod.
Oo. Kasi siyempre, baka, baka hindi siya sumusunod, Nay.
Hindi niya ako maintindihan minsan.
Baka nare-realize niya tama ba yun o mali ba ba yun?
Oo, ngayon naman, ngayon naman alam niya na ang ibig ko sabihin na nililigtas ko lang siya.
Nililigtas. So, ikaw, Kuya Jan, naiintindihan mo ba yung sinasabi ni nanay na yun?
Katawan niya, nililigtas
Ano?
dahil,
Unang-una, Nay, hindi, ito, masakit man ito mga body ah, pero direct to the point, gusto kong, ano, maging prangka kila nanay para at least din. Kailangan natin pakinggan yung side niya, Nay.
oo, side niya, hindi niya alam ang ano ngayong delikado panahon ngayon kahit saan eh. Na ano pa ito mag-aral, gawa ng mga bata diyan nag-aaral eh.
O, kailangan tapusin mo yung pag-aaral mo.
Ngayon naman ako naawa naman ako sa kanya kasi siya, wala nga siyang ala- kaalam-alam sa pag-aaral. O sige, subukan mo. Ano, awa naman ng Diyos, naka, bumilis-bilis na rin siya mag, magbasa, nakaka-chat na siya, di katulad dati.
O, dapat na ano, tinuturuan niyo pa rin si Jan eh.
Hindi siya marunong talaga.
Di ba, ano, commerce, turuan mo si, si ano, para mas mabilis.
Oo, tinuturuan ko yan. Ginano ko na nga siya kung paano mag-memorize eh.
Na alam na ano niya na ng Lunes, Martes,
Yung ko dyan, tuturuan ka nanay. Magbasa, mag-ano, sulat.
Hmm.
na ano niya na,
Inutosan niya ako mag ano, basa ng libro.
Hmm.
kailangan oo. Pinapagbasa ko 'yan. Eh, ewan ko siguro napapagod siya. Sabi naman daw niya may nagba naba may nababasa daw siya sa cellphone.
Oo.
Sabi ko naman, "Ay ang nababasa mo diyan ano pa 'yan, eh, kulang pa 'yan, eh, pa dapat subukan mo kahit one pa isang pahina ganyan,
Sinali na po ako sa G C.
Hmm.
mabasa niya, makaya niya."
Kaya lagi nagagalit sa akin si mama eh.
'Di, may nagsabi nga maliit lang daw yun, eh, na lalaki.
<laughs> Lagi nagagalit sa akin si mama. Nag-aaral-aral daw ako.
Hmm.
Ano? Nag-aano ka? Oo, oo, ayaw sabihin.
Sabi ko, ano, nagagalit ka sa akin kasi pumupunta ako dito. Na, napapunta ako dito.
Ang inaano ko lang kung bakit mo naisipan na bigla kang nag-aral.
Tsaka napapunta.
Ngayon ngayon naman naunawaan ko na, sabi ko nga, "Oo nga, para medyo may alam ka mag-aral." Anong nagagalit, bakit saan saan nagagalit?
Lagi mo kasi isip ko, napapunta ka dito.
Pero ikaw ba, yung pag-aaral mo ba, kagustuhan mo o hindi?
Yung,
Yung pag-aaral mo, gusto mo ba mag-aral o ayaw mo?
na, gusto pa po.
At least may na ang ano ko naman sa kanya may natutunan naman siya, eh, naka-chat na siya.
Hindi naman ako tumigil.
Tigil na.
Nakakabasa na rin siya ng sentence ng sentence ganyan.
Tsaka kung may pagkakataon, pwede pa naman po ako mag-aral doon.
Sapat na yon.
Madali lang naman mag-aral, ang dami-daming eskuwelahan, eh. 'Pag binigyan tayo ng pagkakataon, 'di aral ka ulit. Gano'n lang 'yun, 'pag kaya na natin 'di ano, bako lang ba maraming pera 'di ba't ko naman 'yan paaanuhin, siyempre ano ko rin siya mag-aral, eh, ga gawa ng na naranasan ko na rin naman 'yan. Sinasabihan ko nga 'yan, sabi ko, "Ay naku, kalokohan lang 'yan, tignan mo nangyari sa'kin tagal-tagal ko nag-aral ginanyan ako." Yung bike mo.
Andun. Andun. Hindi mawawala, nanay.
Ah, wala, nakalimutan
Hindi mawawala.
Nawala na.
na.
Hindi mawawala yung bike niyo dyan. So, nagbabadal na ba kayo?
Ha?
Oo.
O, sige. O, nay.
Akala nga namin wala ka pa dito, eh.
Kakarating ko lang. Ayun mga buddy, hindi, si, si nanay. At ba't kasi gabi na kayo pumunta?
May ginagawa nga doon.
May isasaing pa kayo?
Wala.
Wala na. So, bigyan ko na lang kayo ng pangsaing nyo at pambili ng konting pagkain at kung ano yung kaya nating gawin ulit, nanay, ha?
Mm.
So, ito ulit, nanay, ha. Sasabihin ko lang din, nanay. It, uh, tumutulong po ako sa abot lang din ng makakaya ko, nanay, ha. Huwag kayong magagalit.
Nahiya nga kami sa asawa mo, eh.
Hindi kayo, huwag kayong magalit, nanay, kung wala akong maibigay, ha. Huwag kayong magtatampo sa akin kung wala akong may abot. Sakali mang wala ako dito, walang may abot si misis kasi, syempre, uh, hindi naman tayo may golden spoon, kumbaga. Uh, yun ang pinagpapauna ko, nanay, no?
Ah, namin.
Huwag niyong ikakagalit na kung sakali man. Kung, kung anong meron ako, Paghati-hatian natin, nanay, no? Yun naman sa akin kung ano meron, kung anong meron ako dyan, kung anong meron sa wallet ko.
Ate Ingrid, naninigas.
Paghahati-hatian natin, nanay. At kung dumating yung point na wala ako at tumanggi ako sa inyo, na wala, sorry po, pasensya nanay ha, pag ganun. Kasi baka dumating yung time na wala akong maiabot, eh magalit kayo sa akin. Huwag naman sana. Nanay na. Eh, yung...
Bakit naman kami magagalit? Eh kami nga lang 'to humihingi.
Kaya nga, ini, sinasabi ko, kaya nga pinapaunahan ko na nanay.
Tsaka wala naman din sa ano.
Kasi may pag wala kang maiabot, ikaw pa yung masama.
<laughs>
Kaya alam mo naman yan nanay, di ba?
Oh.
Kaya sinasabi ko sa inyo, baka ganun din yung mangyari, di ba? Pangit naman yung ganun.
Wala.
No?
Hindi po mangyari.
Kuya Jan, intindihan mo ako. Kasi experience kasi namin, di ba?
Hmm.
So, ayun, nasabi ko lang din yung mga buddy kasi base dun sa mga na-experience ko lang din.
Inaantok na ano, ba't ganyan paa mo?
O, sige, at ano, bigyan lang ko kung ano sabi ko meron, meron ako, oh.
Dumiretso diretso ka.
Ipambili ng pagkain, nanay, ha?
Ano?
Huwag kang magagalit sa akin, nanay, ha?
Bakit? Bakit?
Hindi, pag susunod, ano na lang yan, twenty.
Hmm.
O, magagalit ka sa akin pag twenty na lang yan.
Makabili pa naman ko ng ano, tinapay.
O, bilhin nyo ng bigas, ma pinaka the best bigas ulam, ha?
Bigas.
Ay.
Nalagyan mo na?
Ano na po kami? Paalam na po.
Oh.
Salamat po.
Ingat, ingat ha.
Salamat po.
Ingat, ingat.
Salamat po. Ano na po kami?
Oo, sige, sige.
Bye-bye po.
So, yun mga buddy, at uh, ano, hindi ko alam, hindi ko alam kung ano sasabihin ko, ano masasabi ko mga buddy. Hindi lang financial at uh, physical na tulong ang kailangan nila. Alam niyo yung ibig kong sabihin, lalo kay Nanay Gina mga buddy. Uh, hindi lang yun ang kailangan nilang support. So kay Kuya Jan naman, ganun din. Kailangan din niya ng guidance talaga. Sasama natin sa ano, sa panalangin at mabisa yun mga buddy. Uh, kung ano man yung mga bagay na hindi natin kayang gawin ng sarili natin, ng sagana natin kakayahan, eh, idaan po natin sa panalangin. At uh, siya yung isang mas nakakaalam kung ano ang pwede natin gawin para mabago tayo. Walang tao na kayang baguhin yung kapwa natin, kundi siya lang din. Kaya salamat mga buddy. Uh, salamat po sa walang sawang suporta at pagmamahal. Sana po maintindihan natin sila. At gagawin natin kung ano man yung kaya natin maitulong sa mag-ina mga buddy. Kaya salamat po. Paalam po mga buddy.